Sa isang nakakagulat na pangyayari, hindi na nakapagpigil pa ang taumbayan. Galit na galit silang nagsama-sama at sinugod ang compound ni Sarah Discaya. Umiigting ang sigawan, umaapaw ang emosyon dahil sa umano'y pagnanakaw nito ng bilyon-bilyong piso mula mismo sa kaban ng bayan. Kung saan ang dating tahimik na kalsada ay bigla na lang napuno ng iilang rallyista. Bitbit ang kanilang mga placard, may ilan na nagsisigaw ng hustisya at may ilan ding hindi napigilang mambato sa tindi ng galit. Ang tanong ngayon, hanggang saan hahantong ang pagkilos na ito laban sa isang makapangyarihang personalidad na umano'y walang habas na ninakaw ang salapi ng mamamayan? Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Habang mainit na pinag-uusapan sa Senado ang umano'y pagnanakaw ng mga kumpanya ni Sarah Discaya sa pondo na dapat sana'y magbibigay proteksyon laban sa matinding pagbaha, hindi na nakapagpigil pa ang ilang ralista. Na ang issue ay umabot na hindi lamang sa mga bulwagan ng kapangyarihan, kundi pati na rin sa lansangan kung saan ramdam ang hinanakit ng mga ordinaryong mamamayan. Makikita sa video ang walang takot na pagsugod ng mga tao sa mismong compound ng pamilya Discaya. Hindi natitinag, nagkakaisa at sabay-sabay nilang sinasambit ang salitang magnanakaw. May ilan na paulit-ulit na tinatawag si Sarah para lumabas, habang ang iba naman ay nambabato sa gate, kasabay ng mga sigaw ng panawagang hustisya para sa milyon-milyong Pilipinong apektado sa palpak ng mga flood control projects. Ang galit ng mga tao ay hindi lamang bunga ng kasalukuyang kontrobersya, kundi ng taon-taong paghihirap na tila walang kasagutan. Maririnig din sa video ang iba pang masasakit na salita laban sa pamilya Discaya. Para sa ilan, hindi lamang ito usapin ng politika, ito ay personal. Dahil mismong sila ang nakaranas ng pinsala at pagkawala ng tahanan tuwing may baha. Na ang pera na para sana sa mga dike at maayos na mga kanal ay nauwi sa pansariling luho. Kaya ngayon, ang mga taong ito na galit na galit ay hindi natatakot na iparinig ang kanilang boses. Handa silang harapin ang kapangyarihan at hindi uurong hanggat hindi nila nakukuha ang katarungang matagal nang ipinagkait sa kanila. Kaso ang delikado lang dito, kung sakaling gayahin ng taumbayan ang nangyari sa Indonesia, na dumagsa ang libu-libong mamamayan sa kalsada, galit, uhaw sa hustisya, at sawa na sa paulit-ulit na pang-aabuso ng mga nakaupo sa kapangyarihan. Hindi na sila nakontento sa pagsigaw lamang ng kanilang mga hinaing. Kaya umabot sa puntong sinunog na nila ang mismong parliament at hindi rin nakaligtas ang mga sasakyan ng mga tiwaling politiko.
Para bang pinapakita nila sa buong mundo na wala nang natitirang respeto para sa isang pamahalaang bulok at tanging abo at apoy na lamang ang nararapat dito. Kung titingnan natin, hindi malayong mangyari rin ito sa ating bansa. Sa bawat araw na lumilipas, dumarami ang taong nagigising sa katotohanan na habang sila'y nagtitiis sa hirap, ang ilan sa kanilang mga lider ay nagpakasarap sa yaman at luho. Hindi lingid sa lahat na kapag nagsama-sama ang hinaing ng bayan, nagiging delubyo ito na hindi na mapipigilan, palakas ng palakas, hanggang sa tuluyang lamunin ang lahat ng nakaharang sa kanyang daraanan. Kaya habang may oras pa, dapat nang mag-isip-isip ang mga tiwaling politiko sa loob mismo ng gobyerno. Dahil kapag sumabog ang galit ng publiko, wala nang makakapigil dito. Sa kabila ng masusing pag-iimbestiga sa pagkawala ng bilyon-bilyong pisong pondo, patuloy namang nadadawit ang mga pangalan ng ilang malalaking personalidad sa politika. At sa pinakabagong mga ulat, tatlong senador ang lumalabas na sentro ng kontrobersya. Ito'y sina Francis Escudero, Joel Villanueva at Senator Bong Go. Ayon sa mga naglabasang dokumento at pahayag, hindi lamang umano simpleng kapabayaan ang kanilang pagkakasangkot, kundi isang sistematikong paglustay ng pondo na sinasabing ginamit nila ang mga perang ito para sa mga proyekto na hindi naman lubos na naipatupad o kaya na may ipinadaan sa mga proyektong pampubliko pero napunta lamang sa bulsa ng mga piling kontraktor na umano'y malapit sa kanila. Para sa ilang eksperto, hindi na bago ang ganitong klase ng iskandalo. Ngunit ang nakakabahala, tila lumalalim ang ugat nito at patuloy na napapaboran ang iilang makapangyarihan habang patuloy namang naghihirap ang karaniwang mamamayan. Ayon sa mga analista, ang pag-usbong ng mga kontraktor na malapit sa mga politiko ay nagiging balakid sa tamang paggalaw ng pondo, na ang dapat sana'y para sa serbisyong pampubliko ay nagiging puhunan para sa personal na interes. Isa pa sa pinakamainit at pinakakontrobersyal na usapin ngayon ay ang lumalabas na koneksyon ng ilang senador sa mga malalaking construction company na umano'y naging pangunahing taga-suporta ng kanilang kampanya noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Sa pinakabagong ulat mula sa investigasyon, tatlong pangalan ng mambabatas ang lumutang. Batay sa mga dokumentong inilabas, malinaw na nakatala ang mga kumpanyang di umano'y may direktang kaugnayan sa kanila. Isa na nga rito si Francis CHIZ Escudero. Nakasaad sa report na siya ay konektado umano sa Centerways Construction and Development Incorporated, isang higanting kumpanya sa industriya ng infrastruktura. Ang kumpanyang ito ay pagmamay-ari ni Lawrence Lubiano, na kilala hindi lamang bilang isang negosyante, kundi bilang isa rin sa pinakamalalaking taga-suporta at donor ng senatorial campaign ni Escudero. Si Joel Villanueva naman ay tinulungan din daw ng New San Jose Builders Incorporated, isang kumpanya ng konstruksyon na naging isa sa kanyang pangunahing campaign donors noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Ang mas matindi pa rito, lumalabas sa mga ulat na ang kumpanyang ito ang sinasabing may mga ghost projects daw, mga proyektong pinunduhan, ngunit wala namang aktwal na naipatayo o natapos. At ang panghuli ay si Christopher Lawrence Bong Go, na ayon naman sa mga dokumento, hindi lamang isa ang tumulong sa kanya kundi dalawang kumpanya. Ang una ay ang C L T G Builders, isang construction firm na pagmamay-ari mismo ng kanyang ama. At ang pangalawa naman ay ang Alfrego Builders and Supply na sinasabing hawak ng kanyang half-brother. Kung pagbabatayan ang mga ulat, malinaw na ang mga kumpanyang ito ay hindi basta ordinaryong negosyo lamang. Sa halip, sila ay lumalabas na malapit na konektado sa mga proyektong pinopondohan ng gobyerno, partikular sa mga kontratang may bilyon-bilyong halaga, na ayon sa mga kritiko, may posibilidad na nagagamit niya ang kapangyarihan at posisyon upang direktang makinabang ang sariling pamilya mula umano sa pera ng madla. Kung totoo ang mga alegasyong ito, lumilitaw ang isang napakalaking issue ng conflict of interest, na paano masisiguro ng taumbayan na patas at para sa kanila ang bawat proyektong pinapasok ng gobyerno kung ang mga kontrata mismo ay napupunta sa mga kumpanyang konektado sa pamilya ng isang mambabatas. Kaya sa dulo ng lahat ng ito, ang tatlong senador ay binatikos online ng mamamayan. Para sa marami, sila ay wala nang pinagkaiba sa mga kawatan. Dahil ang perang galing sa buwis ng mga Pilipino na dapat sana'y ginagamit para sa mga proyekto, ay pinapadaan lamang umano sa kanilang mga kasabwat bago tuluyang bumabalik sa kanilang sariling bulsa nang hindi nahahalata. Ilan sa mga komento ng mga netizens ay matatalim, na habang sila ay nalulubog sa baha, ang tatlong senador ay lumalangoy daw sa salapi. At habang ang mga mahihirap ay nakapila sa ospital, sila na may nagpapakasawa sa kontrata upang makakulimbat ng bilyon-bilyong pera. Mga salitang masakit ngunit sumasalamin sa galit at pagkadismaya ng bayan. Sa kabila ng paulit-ulit na pagtanggi at pagbalewala ng mga taong sangkot, mas lalo lamang lumilinaw ang bigat ng sitwasyon, sapagkat hindi na ito kayang tabunan ng simpleng palusot o pahiran ng luha sa loob ng Senado. Ang katotohanan ay unti-unti nang lumalabas at ang inis ng publiko ay unti-unti na rin kumukulo. Ikaw, ano ang masasabi mo sa naging pagsugod ng mga rallyista sa compound ni Sarah Discaya, kung saan nagwala ang mga tao dahil sa tindi ng sinasabi nilang pagnanakaw sa salapi ng sambayanan? At paano mo nakikita ang pagkakasangkot ng tatlong senador sa kontrobersyang ito, na di umano'y kabilang sa mga tinatawag nilang tiwaling opisyal dahil sa koneksyon nila sa mga kumpanyang patuloy na kumikita mula sa kaban ng gobyerno na nag-donate pa mismo ng malalaking halaga? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.